Hello mga maceskartesabuhay.
Taga Novaliches kami na
So habang nagtatambay kami dito sa circle, meron po kaming ate, ano po yung si nanay, ano po yung pangalan nyo?
Laging Reyes.
Nel de los Reyes. Ilang taon ka na po dito sa circle?
3 taon.
Ah, 3 taon. Dito lang po talaga naglilinis po.
Opo, dito kami naglilinis.
Ito lang po yung work nyo po?
Oo. Nakakaikot kami dyan kung saan-saan. Lalo na kung may event.
May mga anak po ba kayo?
Wala. Single lang ako.
Ah, wala. Ah, single. Kumusta po yung pagtatrabaho dito?
Ayos naman. Mabuti naman.
Oh. Ano yung mai-advise nyo po sa mga kabataan na ayun, parang umaasa lang sa parents at kumbaga hindi tumutulong sa ano po yung advice ninyo?
Dapat ay ayaw siya ng mga magulang. Sa magulang yan nag-ano, sumusunod sa magulang.
Ah, sa magulang.
Sa magulang yan.
So, ibig sabihin kung ano yung naging aksyon ng anak dahil sa magulang din.
Opo, sa magulang yun.
Ah, okay.
Maski wala akong anak, na nakikita ko sa mga anak na parang hindi tinuturuan ng ibang mga magulang.
Mm.
Suwail.
Ah, Swael.
Suwail ang mga anak.
Mm.
Ganun.
Ayun, salamat po sa maiksing interview, Nay.
Okay. Salamat, salamat.
Okay, thank you.
Yan lang ang ano, ang liwanag sa pasuni pa.
Saludo po kami sa inyo kasi kung hindi dahil po sa inyo, hindi po nagiging malinis dito yung lugar.
Okay, salamat.
Okay, salamat po.
Thank you.
May Facebook account po ba kayo?
Meron naman.
Ay, sige po. Ano po yung pangalan niyo sa Facebook?
Nel de los Reyes.
Anel de los Reyes. Sige, add ko po kayo.
Okay.
Ay, tingnan niyo po tong video na to sa ano, Maricel Atibagos Butad. Ilalagay ko tong video po na ito.
Maricel.
Atibagos Butad.
Ang kasama niya?
Ah, ayun. Marvin Butch po, asawa ko po.
Ah, asawa mo.
Okay, opo.
Kayo na? Bicol.
Ah, Bicol ka.
Opo.
Masbate ako.
Ah, Masbate, nasa unahan ka pa na. Nasa unahan ka pa namin.
Oo, parang atawid dagat lang.
Oo.
Ah.
Basta ako pa ko ng Daraga Legazpi.
Ay, ito, last na lang na question pala na. Ano yung kahalagahan ng pagiging masipag?
Dapat, pag ano ni tinuro ng mga busing natin, susundin.
Oh, yes. Ayun. Kasi hindi ka naman tatagal, no, kung hindi ka masunurin, no, no?
Para malinis tayo. Oo.
Alright, so thank you po.
Okay. Ah, Walter Talipapa.
Ah, sa Walter Talipapa siya.
Oo.
So, yun na nga. Si Ate Nel de los Reyes is na-interview natin ng sagletan. Siya po ay naglilinis dito sa circle and yun nga ang advice niya. No, sa mga lahat ng kabataan dyan, ng mga patamad-tamad, ay nakadepende din pala sa parents, siya na mismo ang nagsabi. So, yun lang naman ang aking interview sa kanya and sobrang saya niya ay binigyan natin ng konting reward sa kanilang kasipagan and sobrang nakaka-inspired po yung mga tao na yun kasi hindi po siya tatagal sa trabaho niya kung hindi dahil sa kanyang, sabi niya nga sumusunod kung ano yung inuutos ni bossing.
Yon! Eh, kasi naman yung iba, pag wala si Bossing, hindi naging masipag. Pag nandyan si Bossing, ang sipag-sipag. So siguraduhin natin kapag tayo may trabaho, pasalamatan natin yan. And gawin natin na parang atin talaga. No, hindi dahil lang sa sahod, dahil ang sahod is bonus talaga yan sa sipag natin. Pero at the end of the day, sa mga lahat ng ginagawa natin, tayo at tayo pa rin talaga ang natututo. Always remember that success is start when you decide to begin. Bye-bye!